So, ayan na guys. Guys, mag-isa tayo ng sardinas. At lagyan natin siya ng, at haluan natin ng malunggay. At saluyot guys ang sardinas. Ayan guys, saluyot and then malunggay. So ayan na guys, igigisa na natin to. Magisa na tayo guys. Ayan. So ilagay na natin ang ating sardinas. Ilagay na natin to guys. Ayan. Ayan. Tapos lagyan na natin ng asin. Tapos, sabay na natin ang paminta. Ay, nahulog pa. Ayun. May lasa na kasi itong sardinas. Kaya, kunting asin na lang nilagay. Tapos, lagyan natin ng tubig para may sabaw tayo. Ayan. Tapos, pagkakulo, ilagay na natin itong mga dahon. Yung malunggay at ang saluyot. So, atin na munang takpan guys. Takpan muna natin for a while. Guys, kumukulo-kulo na. So, atin na siyang tikman kung kamusta na yung ating niluluto.
Ang sarap. Ang sarap na guys. So, iuna na natin tong saluyot kasi mukhang matagal-tagal to siyang maluto. Tapos, pakuluin muna natin guys, no? Takpan muna natin ulit. So, ayan na guys. Ayan. Kumukulo-kulo na ulit. At pwede na natin ilagay ang ating malunggay. So, ayan na. Ito ang ating malunggay. Dinamihan ko na rin. Dinamihan ko na talaga ang malunggay guys. Para more on vitamins talaga tayo sa pagkain ito mamaya. So, ayun na. So, yan guys. Takpan na lang natin to for a while. Para pagkatapos, luto na guys. So, ayan na guys. Luto na po. Luto na guys yung ating ginisang sardinas sa malunggay at saluyot na nilagyan natin ng kaunting sabaw. So, ayan na guys. Napakasarap. Yes. Good afternoon. Kain na po tayo guys ng ating lunch. Ito yung ating mga food guys. Kanin, tapos may ginataang ano tayo dito guys, na puso. Tapos, ito pa guys, yung niluto natin. Sardinas, may saluyot, may malunggay. Yan. Thank you Lord for this food. Amen. So let's eat guys. Sardinas, gulay, saluyot, malunggay.
Puso. Sarap talaga. Ngayon na lang ko ulit nakakain ng saluyot. Kasi bihira na lang yan dito, guys. Sa palengke mo na lang ito mabibili. Bihira na lang may dumadaan dito sa amin. Sarap.